Magandang umaga, Alpha Agventure Farms. So ito, tungkol sa kambing ang ating pag-uusapan, no? Itong comment na aking babasahin ay galing kay Miss Jeza Congreso. Okay, Jeza Congreso. Okay, Jeza, ito na ang sagot sa katanungan mo. At ito ang kanyang tanong. Sir, pwede bang purgahin ang doe na 4-month-old? Kasi baka nababahan ng kapatid na buck. Baka naasawa nung ano, no? Kapatid niya na lalaki. Ngayon, nag-start na kasi mag-heat. Nakikita ko, nasampa na yung kapatid niya. Not sure kung may time na nag-success or nag-succeed. Pwede bang purgahin para di mabuntis if ever? Salamat. Naka-free range kasi sila dati. Okay. Miss Jessa. So, ito situation ng concern ni Jessa, no? So, naka-free range yung kanyang mga kambing. So, meron siyang dalawang magkapatid, babae at lalaki. Tinatanong niya kung pwede daw bang purgahin na lang niya yung babae para kung nakastahan man ng kanyang kapatid na lalaki, eh, hindi matuloy ang pagbubuntis. In short, malalaglagan siya ng anak, no? Abortion. So, intentional. Ito nga gagawin, gustong gawin ni Jessa na abortion through deworming yung doe. Okay. Una sa lahat, para hindi tayo napupunta sa ganitong mga situation, kailangan meron tayong una, maayos na housing program at saka breeding program. Doon sa housing program, dito sa akin, kapag ka nasampahan na, nakastahan na yung doe, hinihiwalay na yan. At bago pa man yan makastahan, may bukod, nakabukod yung mga barako. May sarili silang kwarto. At yung wall o dingding ng mga barako ay steel matting para sila ay nagkikitaan pa rin ng mga babae dun sa labas ng kanilang kwarto, ng kanilang partition. Kapag ka naglalandi or naghihit kasi yung babae, gigilid-gilid yan doon sa partition ng lalaki. Ano? At saka nagpapakita naman yan ng signs of estrus, kagaya ng mas madalas na pag-ihi kaysa sa dati, pagwiwigil ng kanyang buntot, pagiging mas maingay kaysa dati, pagsampa niya doon sa mga kapwa niya babae or maging mga lalaki, sinasampahan niya.
So, yun yung mga signs na naglalandi. So, walang kawala. Hindi ka magkakamali or hindi ka magkakamali na malaman na ito ay naglalandi nga. Yun ang housing program ko, no? No? Pagka kasi nakahiwalay yung lalaki, eh, may kakalendaryo mo kung kailan siya nasampahan at sino ang sumampa sa kanya. So never mong makikita ang sarili mo sa ganitong situation na kung saan nasa reactive mode ka, nasa reactive phase ka ng breeding program mo. Napapagastos ka ng hindi oras, ng hindi sana kailangan, and at the same time, inilalagay natin sa risk ang health o kalagayan ng ating buntis na kambing. Bakit naman tayo napapagastos ng hindi kailangan? Una sa lahat, sa situation na ito, gusto natin siyang purgahin dahil hindi dahil may issue siya sa parasites. Ano? Gusto natin siyang purgahin or gusto natin i-explore yung remedyong yon, work around na yon para malaglagan siya ng anak in case nabuntis man siya nung kanyang kapatid na barakong kambing. No? So, magde-deworm tayo sa maling kadahilanan. No? Yun ang nakikita nating workaround dahil alam natin na may chance na magkaroon ng kaso ng abortion kapag pinurga natin yung buntis na kambing. Again, chance lang na magkaroon ng abortion, ha? Hindi sure ball na lahat ng pinupurgang buntis ay nalalaglagan ng anak, whether ivermectin or albendazole pa ang gamitin natin. Ang masama dyan, Jessa, ay yung pinurga mo siya ng albendazole or ivermectin pero hindi siya nagkaroon ng abortion at ang nangyari ay nagpatuloy yung kanyang gestation, pagbubuntis, at ipinanganak niya ito ng maayos. Ang problema dito ay kung yung pagpupurga mo ay nagdulot ng physical deformities or yung congenital defects doon sa anak niya. No? So yun ang inire-risk mo dito. Kasi again, hindi sure ball na magkakaroon ng abortion dahil yan ay pinurga mo. Hindi mo naman pwedeng ipalunok sa kanya yung 30 ml na albendazole, no? Baka iniisip mo kasi, 30 ml ko nga ito. Para walang kawala, ma-abort talaga anak niya. Hindi po pwede yun, ano? Baka naman hindi lang yung anak niya ang malaglagan, pati buhay nung buntis na <laughs> kambing eh, mawala pati. Nako, ang saklap ng mangyayari kapag yun ang nangyari, ano? So, pangalawa, nabanggit ko kanina na ayun, nalalagay sa alanganin yung buhay ng ating kambing dahil nga Yun, no? Baka ano, yung epekto kasi ng pagpupurga kapag ka nagbubuntis ay hindi lang doon sa fetus, no? Maaaring magdulot ito ng reproductive issues, no? Kapag ka pinurga natin yung buntis na kambing. Kaya ako dito sa Alpha Agventure Farms, kapag ka nakaschedule kasi yan eh, no? Naka-record yung heat cycle or estrus nitong mga kambing namin, naka-record yan. Kaya kapag ka 2 weeks before dumating yung kanyang expected na estrus, pinupurga na namin yung mga dry na kambing namin. Ibig sabihin ng dry, hindi pa sila buntis, pero kinokondisyon sila para sa pag-hit nila. Ano? Pinupurga ko na siya noon. Ngayon, kapag ka nasampahan na yan ng buck, hindi ko na yan pupurgahin. Kahit pa meron tayong tinatawag na dewormer na fenbendazole. No? Fenbendazole. Hindi ko ginagamit yon. Dahil nga may chance of congenital defects kapag nagpurga tayo. Yung sa fenbendazole kasi, tinanggal lang yung chemical niya na kung saan papatayin niya yung mga bulate na pumupunta sa kidney ng kambing. Ano, yun ang tinanggal lang na power, kumbaga, doon sa fenbendazole. Yung albendazole, ivermectin, maging yung bulate na umaatake sa atay ng kambing, eh, napupuksa niya. Na? So, ibig sabihin, yung mga buntis kong kambing dito, napupurga na lang sila doon sa araw mismo ng kanilang panganganak after nilang manganak. No? Kapag ka nailabas na yung, ang tawag dito, yung parang bahay bata, no? Pag nailabas na nilang buo yun, doon ko sila pinupurga or kinabukasan. No? Kinabukasan, kung halimbawa ang bandang hapon or gabi na lumabas yung placenta ng kambing. So, pinagpapabukas ko na kapag ganun. Pero kung madaling araw siya nanganak at bandang before tanghali lumabas yung kanyang placenta, bandang hapon, pinupurga ko na yan. Okay? So, ganun ang aking health program, housing program, at saka breeding program pagdating sa mga kambing para maiwasan ang ganitong sitwasyon na nagre-resort tayo doon sa mga workarounds na kung saan ginagawa natin sila sa maling kadahilanan. No? So, Jessa, be prepared. Ano? Kung gagawin mo itong pagpupurga dyan sa kambing mong yan, be prepared sa mga unfortunate events na pwedeng mangyari. Now, kung sakaling swertihin ka, ano, palarin ka na Magkaroon nga ng abortion, hindi matuloy ang pagbubuntis ng babae mong kambing na asawa noong kapatid niyang lalaki, eh, ayusin na natin yung ating housing program at saka yung ating breeding program para hindi naman every 5-6 months eh nakikita mo ang sarili mo sa ganitong situation. Dagdag gastos yan. At saka baka magdulot pa ng another problema sa iyong pag-aalaga ng kambing. No? Ayun, yun lang. Ano, naiintindihan ko naman kung bakit ayaw mong matuloy eh kasi yung epekto ng inbreeding gusto mong maiwasan, no? Maaaring naturuan ka na or napanood mo na yung mga iba kong videos patungkol sa inbreeding, kaya gusto mong hindi matuloy ito. Okay? Okay, another technique para hindi ka mamroblema na in the future sa ganito. Doon sa mga lalaki mong kambing, maliban doon sa hinihiwalay mo sila, doon sa iba mong mga lalaking kambing na hindi mo balak gamiting breeder or hindi mo balak ibenta as breeder, ano mo sila, vasectomy. No? Para kahit makihalubilo sila sa mga babaeng kambing dyan, kapatid man nila o hindi nila kadugo up to 5th level of consanguinity, eh wala silang kapasidad para i-fertilize yung mga yung egg cell ng kanilang mga ka-counterpart na babae. No? So, yun ang isa pang technique na pwede mong gawin. Okay? So, sa inyo na gustong i-xerox copy, kumbaga, yung sumatotal ng aking goat farming program, yung kabuuang cultural management, eh maigi pa. Mag-register na lang kayo sa aking online pre-recorded goat farming seminar. Lahat ng programa maririnig nyo sa akin doon. Ituturo ko sa loob ng 8 oras yata ako nagsasalita ng walang break doon eh, sa video na yon. 7 or 8 hours if I'm not mistaken. Ano? So, yun. Nasa description ng video yung link. Pagka-register nyo ngayong araw na ito, ngayong gabing ito, eh, within 24 hours or less, magkakaroon kayo ng access. At isang taon ang access nyo sa mga video, pwede nyo i-post at continue na lang kung kailan kayo bakante o libre. Tapos, meron kayong free 30-day technical support via email. Lahat ng follow-up questions nyo, i-email nyo sa akin, ako mismo ang sasagot. Plus, may kasamang e-certificate ang inyong registration. So, magagamit nyo yon kung kayo ay halimbawa nag-a-abroad, kailangan nyo magpresenta ng katunayan na kayo ay nag-undergo ng training sa goat farming, mga ganyan, or pwede nyo i-display sa inyong goat house kung balak nyo magnegosyo ng pagbebenta ng mga pang-breed na kambing. No? So, dagdag puntos din yon sa mga customers ninyo na naipapakita ninyo na kayo ay naka-attend ng isang formal na goat farming seminar. Katibayan yon na Alam nyo ang mga ginagawa ninyo doon sa inyong pag-aalaga ng kambing. Okay? This has been JC De Guzman of Alpha Agventure Farms. Salamat!